What are the things that you can expect in making videos and upload it in social media? Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Number one is yung pagtaas at pagbaba ng mga views mo. So, siguro, 'di ba, kung ano, kahit nga 'di ba sa mga malalaking content creators, naririnig ko din naman na may mga times na bumababa din yung mga views nila. No, kahit ano, kapag bibisitahin mo yung ano nila, although kahit na mataas naman yung, or malaki na yung bahay nila, malaki na yung channel nila, no, may mga views pa rin naman sila na bumababa din. So, it means na hindi po guaranteed or hindi po garantiya na porket nagtaas na yung views mo ay patuloy na siyang tataas. So, may mga panahon na mababa siya, may mga panahon na tataas din siya. So, number two is, lahat ng mga subscribers mo ay manonood sa'yo. Yun. Legit yun. Hindi lahat ng mga subscribers mo ay manonood sa'yo. Kapag ka ang mga subscribers mo ay kadalasan ay nakuha mo lang sa pakipagpalitan, so possible na karamihan talaga sa kanila ay hindi talaga manonood ng video mo. No, kasi syempre, maliban sa hindi natin sila mapipilit, syempre nag-subscribe lang naman sila sa'yo kasi nakasubscribe ka din sa kanila. <laughs> Yun lang yun. Number three is may mga mag-unsubscribe sa'yo. So, yun. Yun ang natutunan ko sa ilang taon na pag-upload ko ng mga videos dito sa social media. Bagal yung aking pag-usad, pero yung mga natutunan ko, yung mga na-experience ko, madami. May mga pagkakataon talaga na hindi matutuwa, no? Dahil nga ay siguro, syempre, di ba may mga kanya-kanya tayong opinion, may mga kanya-kanya tayong pananaw sa buhay. So, yun nga sinasabi ko na hindi po tayo pare-pareho. May mga tao na ma-please mo ngayon and then the next day, mag-iiba yung takbo ng isip nila. Sasabihin nila na, hindi pala kailangan i-subscribe to. Ganon. Number four is, hindi naman lahat ng kakilala mo ay susuportahan ka. No, kapag ikaw ay content creator, hindi lahat ng mga kakilala mo ay panoorin yung mga video mo at hindi lahat ng kakilala mo ay isa-subscribe ka o di kaya naman susuportahan ka.
Pero, ang kagandahan doon ay may mga tao na hindi mo kilala na mag-subscribe sa'yo. Tutuwa din ako doon sa mga silent viewers ko. Kasi no, di ba? Madami sila. Madami din sila. Nakikita ko, kapag ka nag-check ako ng analytics ko, masaya din ako. Kasi kahit na hindi sila nag-subscribe, nandoon sila. Nandoon may mga silent viewers pala ako. So, yun naman ay nakakataba din ng puso, 'di ba? So, kahit hindi nag-subscribe, no, pero mas maganda sana kung mag-subscribe kasi malaking tulong din yun na madagdagan din ang ating subscribers. Pero nasa sa iyo naman, nasa sa tao naman. But then, if you want, 'di ba, na ma-notify ka sa mga videos or ma-notify ka kapag ka may mga bagong videos dito, so better na mag-subscribe ka. So if you like this video, you can hit the like button. You can subscribe to this channel if you haven't subscribed yet. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.